Huwag mo akong husgahan sa kaunti mong kaalaman kasi kilala mo lang ako sa pangalan, hindi sa galawan.
Ganito ba naman yung makina ng motor mo eh. Kulang lang luya, tutubo rito.
Pinanganak akong mahirap, hindi ako pinalad makapagtapos ng pag-aaral kaya binawi ko na lang sa sipag at diskarte sa buhay.
Yan. Kaya pala natin ito in-overhaul mga sir dahil uh, matagal niya na kasing ginagamit ito ng kalampag.
Oo, wala akong pinag-aralan pero kaya kong kumita sa lansangan na hindi mo makukuha sa taas ng iyong pinag-aralan.
Ayun, tinirik-tirik na siya hanggang sa nag-overheat na.
Bago mo ako husgahan, daanan mo muna lahat ng napagdaanan ko para malaman mo kung sino at bakit ako ganito.
At hindi na kaya. Makikita naman sa clock niya.
Huwag mo husgahan ang isang tao dahil sa natapos niya.
Pagka, nangit, pagka naging kalawang dito, ibig sabihin, overheat na yan.
Dahil minsan, kahit yung mga taong hindi man humahawak ng diploma, daig pa nila yung nakagraduate ng may corona. Bawat tao may kanya-kanyang kwento sa buhay, kaya bago mo sila husgahan, alamin mo muna ang kanilang pagkatao at tingnan mo muna ang sarili mo.
Tapos sobrang ingay ng makina. Tingnan niyo yung pulley niya.
Baka malala ka pa sa tinitira mo.
Wala na yung divider. Kaya pinagtatapon ko na nga yan. <laughs> Okay. Okay, pokok. Ang kalampag mga sir, kapag sumama yung sigunyal sa kabilang crankcase, pag sumama yan, ibig sabihin, maluwag na yung kanyang sigunyal. Ngayon, pagka hindi sumama, or hindi mo siya nahahatak ng ganon, yung sigunyal, ibig sabihin, hindi kalampag.
Ano lang yan, naka-turbo na habang hindi
Pero kapag nahugot mo ng kinamay mo lang yan,
matakbo na.
kalampag. Kasi nga, eh, pinapainitan natin yan. Side kasi ng Honda, dito lang ang mahigpit, doon ang maluwag. Pag si Yamaha naman, doon ang mahigpit, dito naman ang maluwag niya.
Ay, may ano sila, tatawagan na
Okay, hindi pa natin pinasama.
wala lang
Ah, pag kinamay niya yan. Maalaga yung may-ari nito. No? Maalaga, no?
Wala, nandun. Ah, oo, malaga may-ari niyan.
Sobrahan. Ayan, oh. Aray! Aray ka!
Lambot na.
Mm. Okay, dahil sa tropa ito, ayan, bibigyan natin ng sigunyal to.
Alam ko.
Okay. Yan, ito yung pamimigay natin, no? Okay. Dahil madalas naman dito yan. Lagi naman nagpupunta rito. Kahit walang ipapagawa, laging nagtatambay dito, nakikipagkwentuhan, no? Ito, yung napala mo.
Thank you, thank you.
<laughs> Yan, napala mo. Libre na lang yan. Kaso, kulang ang isang truck na ano dyan.
Yo.
Gasolina.
Yun yan.
Yan, sobrang kalampag.
Bilan ko, bilan ko na lang kaya dyan sa ano, sa truck.
Para makabawas dun sa gagastusin niya.
May galon kayo dito?
Meron. Para makabawas sa gagastusin niya kasi ang dami niyang bibilin.
Bilan ko na lang ano, mga tatlong litro.
Pan, may crack na. Pulley, palitin hanggang sa bula. Pati dun sa ano niya, sa receiver, overheating pa. Tapos checking pa ng valve guide, kung may tama yan. Mga oil seal, lahat palit. Kaya ito, para makatipid siya eh, sa kanya lang yan. Free yan mga sir. Walang bayad yan.